Yes mga kabarangay, harvest muna tayo sa ating mga patola. So um, ito yung mga patola natin. Pero medyo maliit pa siya oh. So kailangan daw na hindi masyado ano, yung uh, parang kung sa Bisaya pa mag, mga maguyang, magulang, yung hindi masyado tumatanda.
Ano?
Ito,
Gahi na na.
pero ang liit oh, humok man lagi.
Ang guwang naman.
Ha?
Guwang na. Guwang-guwang gini.
Gamay pa man eh.
Di na ni makaon nimo.
Hamo? So ito si Mark. Katusab din na.
Hmm, na na. Pahinog naman na yun. Pahinog na.
Oo.
Inanay, bantay ni mo na mga tulo ka adlaw. Kana pwede naman na kuhaon na.
Hamo? So so kailangan pala hindi masyado ano, uh, kailangan may bi, ano tayo na araw.
Ayun na kay pa pa na. Guwang na kay no.
Uh, binibilang talaga. Tapos kailangan tinitingnan mo. Kasi hindi na makakain yung medyo uh, lumalaki na. Uh, parang tumatanda na. Kahit maliit pa oh. Ayan.
Sige na. Guwang naman.
So ito kailangan bantayan to. Ayan. So maliit na to. Kasi ito hindi na makakain. Medyo makap, ma, ano na, ma ano na, uh, makapal <laughs> yung ano niya, laman. Ayan. Matigas. Matigas yung ano niya. Ayan.
Kalora.
So tatlo lang daw ito. Ang liit. So ito lang yung ano natin, pwede makain.
Guwang guwang guwang.
<laughs>